Wala. Kay mabot ka ano sa kuan.
Hi mga kalugit, good morning. Mga harvest kita og mais, buligan ta si tatay. Sa di mo ni ikiluhon tay ay.
Oh.
Aya.
Kilo na.
Ay kiluhon mo ni?
Oh.
Ay baligya ko nimo ni.
Apya. Di ba ta makaon mais?
Ha?
Ako mga sakop di mga on mais.
Mm.
Wala man sila maanad.
Ay pila imong bata nga?
Ha?
Pila imong bata?
Lima.
Nadira tanan.
Wala. Nay isa. Nay duha sa gawas.
Ah. Sa una ga pang harvest man ko. May puro ang amon nga ano dito kay puro mais man amon nga ano.
Yung produkto.
Oh, produkto. May ara jud kami tanom nga mais. Mga kalugit sa una nga panahon nga pang harvest ko.
Kami ani gikan sa among mga lolo kami.
Mm. Tapos tukda na pod no. Sa una nga pang harvest ko sa akong amahan. Taga-harvest akuan siya.
Ayo ah.
Pero karon Afrikanan na oy.
Lawig-lawig pa, besh.
Gani.
Ito.
Naka-income jud ka ani mga kalugit no.
Dira ka pa lang sa unahan.
Puti galing ng mais. Pero nakatilaw ka ani pagtano ay pag ano.
Oh.
Lami pod ang ano niya.
Kung ano po niya?
Ha?
Ano po? Mura naman gyapon og malagkit. Ako nang kuan. Thank you.
Di ba naubos gid mga kalugit? <coughs> Buligan tas tatay. Rot naman dili.
Malagkit.
Ay, doon.
Ubos na.
Ubos na ang mais, mga kalugit. Good morning, everyone. Mahirap maghanap ng pera. Kailangan pahalagaan ang mga pera. Good morning. Good morning, guys. Good morning.
Malapit lang sa bahay niya.
<laughs> Dito lang sa aking bahay. Ay, tatay, oh. Oh. <laughs> Good morning, guys. Amo na ang trabaho ko before, nagapang-harvest man ko mais sa una, guys. So, ayun.